Good morning guys! For today's video guys, maglalaba tayo at magluluto ng lin. Tapos na ako maglinis sa gawaing bahay. Ngayon, let's go! Bang! Ito mga ganito guys. Kilikili dito sa may body at saka sa likod at dito sa may kwelyo. Yun lang mga importante na ano guys, pagputi. Yun lang importante na tinatanggal. Yun na lahat. Actually, makikita mo naman yan kung may dumi or wala. May ano kami, may washing machine, kaso nga lang mas maganda yung mano-mano guys. Mas mabilis. Pag washing machine kasi, antayin mo. Pagkatapos mo antayin, anuhin mo pa, magkukusot ka rin. Lalo na kung puti kasi hindi mo matanggal pagka iasa mo lang sa ikot-ikot. Iasa mo lang sa ikot-ikot, kailangan may ganyan mo. Para kahit mapayat tayo yung muscle natin, mga bata, ganun pa rin yung lakas natin kahit mapayat. Pero, let's go, love you. Guys, tapos na ako magkusot-kusot at magbanlaw. Yun. Ngayon naman, i-dryer natin para mabilis matuyo. Yan, yung dryer natin. Lagay muna natin dito yung ano natin. Yan. Dryer muna natin guys. Unahin natin yung medyo hindi matitigas. Yung ano lang. Medyo mga malalambot lang muna guys para marami yung ilagay natin. Ganere, ganere. Yan. Kailangan ganyan ganyan para hindi siya ano, alon. Yan, para dapat pantay siya. Ganyan. Ganere. Yan. Para hindi siya maano guys.
Para pantay lang yung level niya. So, marami-rami na yung ilagay natin. Subukan natin kung anong mangyari. Kung maalog-alog ba or hindi. Yan o. Sak natin dito sa siksikin. Siksikin guys. Ito na. Siksikin. Umabante ito pag maalog. Kailangan suportahan ng ganyan rin. Ano? Yan na oh. Let's go. Ah, maganda yung pagka ano. Ay, ay, ay. Tingnan natin oh. Maaluga-luga. <laughs> Sira, masira, masira. Sira guys, masisira. Itong rice. Opya. Yan. And then, haluin. Yan guys. Tapos, dahil luto na yan. Itlog. O, diba? Simple lang magsangag guys. Haluin. Simple lang ang magkain natin guys. Ayan. Tapos may ginamos. Yan lang. Diba? Mukbang na. Let's G. Ginamos. Maga ano, bagoong. Bagoong to. Ginamos. Bagoong kasi dito sa Manila guys. Ano, wala nang isda. Parang sabaw na lang. Sa Samar kasi, sa Dolores Eastern Samar, ano siya, dilis na maliliit. Kaya yan, buo-buo pa. Pero ano na yan, malos, matagal na. Masarap na yan guys. Okay.
Si Baba, pinakain ko na. Tapos na ako kumain. Si Baba naman kumain. Yan. Askal lang yan guys. Pero ay, kakahul-kahulin ka talaga. Matulis ang kahol yan. Yan, Baba. Oh. Ano niya. Yan. Baba oh. Baba namin, tagabantay ng tindahan kasi wala pa dito yung ano, kapatid ko, nasa Taguig pa. Let's go!